Yung reunion concert ng mom and dad mo.
Ayan na. Yes, October 27.
How do you feel about that? Meron ka bang participation dito?
Imposibleng wala. <laughs>
<laughs> Ano yun, ma'am? Ano, ma'am mo?
Imposibleng wala. <laughs> Parang hindi kompleto.
'Di ba?
Pag may Sharon, may Gabby, syempre may KC. Parang 1 plus 1 equals.
Oo. Anong pakiramdam mo ron sa reunion concert na 'yon?
Oo. Yeah. <laughs>
Okay. Ano ba talaga pakiramdam ko? <laughs> My goodness, talaga.
Hindi. <laughs>
Nung unang time nilang sinabi sa akin, halos malaglag talaga ako sa upuan ko. <laughs>
Halos malaglag ka.
Surprise ba? Surprise?
Na-surprise ka rin.
Oo, kung paano ko sinurprise yung tao na may pelikula ako, ganun din ako na-surprise na concert pala sila.
Oo. <laughs>
<laughs>
<laughs> Oo, pero how do you feel? Siyempre, part ka nun, di ba? For the record, you'll be there, right?
Mm.
I hope so, pero alam nyo yun nga eh. Sabi ko, wait lang guys ha, just give me a break, give me a moment lang. One moment please.
Mm.
Sabi ko sa kanya.
<laughs>
<laughs> Okay.
Kasi syempre I had to process, yung kumbaga okay, paano ko ba explain to ng simple?
Mm.
Mm.
Sa mata ng tao, this is a show.
Yeah.
And for me, hindi lang siya show, like, buhay ko to. So, medyo, syempre excited kasi, wow, totoo ba to? Like, may project kaming tatlo or may project silang dalawa ulit.
Mm.
And concert pa. Eh, never pa nila ginagawa yun eh.
Mm. Yeah.
So, sabi ko, ang saya, pero bakit may kaba rin ako and meron din akong hesitation that nung una nilang kinuwento sa akin.
Yeah.
And then I realized na it's because, of course, you're going through, you've gone through a lot, di ba, bilang nag-iisang anak nila.
Yeah. Yeah.
And hindi rin naging madali sa akin yung process ng paghiwalay nila. Kasi even if bata pa lang ako nung naghiwalay sila, syempre there were a few years na nagkikita sila, maybe they were trying again. And nung bata ko, I was hoping na, oh, ito na yun, ito na yun. Yung pag nakikita ko sila na sumisilip-silip pa ako sa kung saan kami, pagsilip kong gano'n, nagtatawanan sila. So, meron akong hope dati na, oh my God, parang magkakabalikan na sila.
Mm. Mm. Mm.
And yet, of course, alam naman natin na hindi naman yun nangyari na.
Nangyari.
Mm.
So, bilang only child nilang dalawa, nagkaroon ako ng Ano, yung parang na ano, yung meron akong fallen dream, tama ba yung term?
Hmm. Mhm.
Yeah.
Oo.
Na, okay, it's a fallen dream na parang hindi na to mangyayari. So, that was very hard for me growing up.
Mm, mm.
Of course, para siyang sugat na ino-open ngayon. But, of course, time has passed and I love my mom's family and my papa's family.
Mhm. Mm.
I'm very close to my papa's wife. And it's very different now. But of course, para sabihin mo na ikikwento sa audience yung storya ng isang ni Mama at Papa or ng isang Sharon at ng isang Gabby.
Mhm. Mm.
Mm.
Wow! Pati ako, ang dami kong matututunan doon. And wow, parang eto, dito ako nanggaling, ito yung kwento nila.
Mm, mm. Mm.
And I would love to be part of the storytelling kung ano yung kwento nilang dalawa.
Mm.
Through music and laughter and art.
Mm.
So, yun yung journey ko na it took a little bit of time na hindi ako nagre-reply <laughs> sa mga tao.
Ah. <laughs>
Talagang hindi nila ako mahagilap kasi hindi ko alam paano
<laughs>
Mm.
ako kung masama ako sa stage na sa kaliwa ako si Papa, sa kanan si Mama.
Oo.
Na parang, okay, ano to, di ba?
Oo.
But, wow, once in a lifetime to.
Mm.
So, syempre, gusto ko nandun ako.
Oo. Oo nga, eh.
<chuckles> That will be a highly emotional night, oo.
And it's never happened, 'no? Wala pang pangyayaring gano'n, KC, 'no, na naalala ka na magkasama silang dalawa, kasama ka?
Meron na ba in the past when you were small? Oo. In a show, in a show. Publicly.
Siguro guesting na mabilisan,
Oo.
Oo.
meron. Pero yung ganito na talagang magkakantahan, na may kwento, na may art, na talagang may show,
Oo.
Mm.
talagang hindi pa.
First time.
Oo.